Mo, ikaw ay ligtas na at pwedeng manatili kang ligtas magpakailanman sa pamamagitan ng pananatili. Biblical ba yung sinasabi mo, Bro DENMAR?
Yes! Kanina ko pa po binanggit, no? John 15:6. Kung kayo'y mananatili. May kondisyon po eh. Kung kayo'y mananatili. Ano yon? Free will. Eh, ayoko maligtas eh. Oh, may magagawa Diyos? Wala.
So, hindi ka tutol na ang usas talaga ay biblical?
Hindi biblical ang osas. Ang biblical, once saved, forever following. No? Ano yung once saved, forever following? John 15:6. Kung manatili kayong nakakabit sa akin, may susundin eh, kondisyon. Kaya nga, conditional security. May kondisyon.